Samahan niyo akong ibahagi sa inyo kung ano baga ang nangyari sa aming mga trabaho dito sa UAE noong panahon na may lockdown o noong panahon na meron tayong sakit na iniiwasan. At bago natin ikwento iyan ay kumain muna tayo at mag-ulam tayo ng ginisang tuna at saka itong isang Arabic na ulam, Arabic food na ito ay gawa sa talong at sa iba't ibang klase ng gulay. Masarap siya pero kaya laang ay maraming spices at napaka-oily. Ayun nga mga kaulam, nung panahong COVID nga noon talaga ay napakahirap ng buhay dito sa ibang bansa. Kaya pag naririnig ko noon ang daing ng mga tao sa Pilipinas na sobrang hirap, napapaisip ako na mas mabuti pa sa Pilipinas at kahit papaano may mga ayuda silang natatanggap kung kani-kanino galing. Pero dito sa amin talaga nagtiis kami noon ng walang ayuda. Bilang isang nursery teacher noon kami ang kauna-unahang ipinasara dahil nga naghahawak kami ng mga maliliit na bata. Siyempre kapag maliliit na bata mga kaulam, kailangan agad nating protektahan ang mga batang ito. Noong una ay pinagtatrabaho kami online, nagtuturo kami online dahil nga kailangan din ng mga batang magkaroon ng learnings kahit sila ay nasa bahay. Pagkalipas nga ng isang buwan ay huminto na rin kami sa online dahil ang ibang mga magulang ay umuwi na rin sa kanya-kanyang bansa. At doon nagpasya na ang pamunuan ng trabaho ko na hindi na kami sasahuran o kung sasahuran man kami ay kalahati lamang, pero kailangan naming lumabas para magturo sa mga bahay-bahay ng mga bata na hindi naman talaga po pwedeng mangyari dahil bawal noon lumabas. Noong panahong iyon ay sa Dubai pa kami nakatira at marami akong boarder sa bahay namin na nawalan, ang iba nawalan ng trabaho at ang iba work from home. Ang iba naman sa kanila ay kailangan mag-report sa kanilang trabaho kahit na bawal lumabas. Pero nung humihigpit na talaga ang seguridad at iniiwasan na ng gobyernong mahawa ang lahat, nagsarado na din ang ibang kumpanya. Kaya kaming lahat na nakatira sa aming bahay noon ay talagang nanatili lamang sa loob ng bahay noong mga panahong iyon. Ang iba'y walang trabaho, nawalan ng trabaho, ang iba'y work from home. Kaya naman noon napilitan talaga naman akong gumawa ng paraan para kaming lahat sa bahay ay makakakain ng sabay-sabay kahit ang iba ay walang trabaho. Dahil ayaw kong maramdaman nila yung sobrang stress na nawala na sila ng trabaho, tapos wala pa silang kakainin, tapos iniisip pa nila ang kanilang pamilya sa Pilipinas. May oras noon kung anong oras at ilang oras kang lalabas ng bahay, kaya kinukuha ko yung mga pagkakataong iyon para makapunta ako sa palengke at makapamalengke ng mga isdang mura na tatagal sa aming lahat na magkakasama sa bahay. Bumibili ako noon ng mga dilis, aking tinutuyo, tapos ang isda niluluto ko ng pangmatagalan talaga.
Sinisigurado ko na kaming lahat ng nasa bahay ay makakakain sa tamang oras. Pinilit naming maging masaya, pinilit naming maging okay ang buong maghapon araw-araw kahit alam namin na hindi talaga okay. Dahil ang nasa isip ko noon, mas matindi ang magiging epekto ng stress kung iisipin namin ang sitwasyon araw-araw. Talaga namang ang mga nilagang luya ay laging asbok. Tapos nagsusuob talaga kaming lahat. Araw-araw yan. Pinipilit ko talaga lahat ng kasama ko sa bahay na uminom ng nilagang luya, magsuob, para lamang maiwasan namin talaga yung mga dadapo sa aming katawan na sakit. Hanggang dumating ang punto na ang aming bahay ginawa naming sinihan para lamang sa gabi meron kami mapag-aliwan. Kahit sa araw, ginagawa namin talaga ang lahat para maging masaya kami sa bahay. At dahil nawalan ako ng trabaho noon, nawalan talaga ako ng source of income. Nagpa-order ako noon ng pagkain online, aking ipinopost sa Facebook. At dahil napakarami ng umo-order noon dahil hindi sila makalabas ng bahay, nagluluto ako ng pagkain at aking idinideliver sa mga bahay-bahay. Bukod pa sa mga sariwang isda na binibili ko sa palengke at aking idinideliver sa mga taong hindi makapunta ng palengke. Nakakapunta ako noon dahil may sasakyan ako at binibigyan lang kami ng oras kung ilang oras kami pwede sa labas. At nang dahil sa aking pagde-deliver at paglabas-labas, nahawahan ako ng sakit na ito. Hindi biro ang takot ko noon dahil noon talagang kasagsagan talaga nung nahawahan ako noon, yun talaga yung time na lahat ng tao ay takot na takot at talaga namang iwas na iwas silang magkaroon ng sakit na ito. Ang banyo sa aming bahay ay dalawa, isang malaking banyo at isang maliit. Doon sa maliit ay napanatili namin talagang napakalinis ng banyong iyon. Iyon ang ginawa ko talagang lugar kung saan ko pwedeng ikulong ang aking sarili na hindi ako lumalabas. At doon nila ako inaabutan ng pagkain, doon din talaga ako natutulog, nakakandado talaga ako sa loob ng banyo. Ginawa ko iyon sa sobrang takot ko na mahawahan ko ang mga kasama ko sa bahay, sa sobrang takot ko na mahawahan ko ang aking mga anak. Para lang makita ko at makausap ko ang aking mag-aama, nagvi-video call kami kahit na ilang hakbang lamang ang aming layo sa isa't isa. Naghanap talaga ako ng mga taong nagtatrabaho sa ospital para lang magpatulong na gusto kong pumunta sa facility ng gobyerno na alam kong malayo ako sa pamilya ko at malayo ako sa mga kasama ko sa bahay para hindi ko sila mahawa. Sa kagandahang palad naman ay may tumulong sa akin para makuha ako ng gobyerno sa bahay at madala talaga ako sa pasilidad. Pero ang pinakamasakit noon, noong ipinatest na namin ang lahat ng kasama namin sa bahay, ang bunso kong anak ay infected na din pala. At napagpasyahan namin na ang anak ko ay ihahatid din sa lugar kung saan ako naroroon. Sobra ang naging takot ko noon dahil ang anak ko ay inihatid ng sasakyan ng galing sa gobyerno ng alas 10 ng gabi at siya ay nag-iisa talaga at ang taga-maneho lamang ang kasama niya sa sasakyan. Habang nagbibiyahe ang anak ko simula sa bahay namin hanggang sa pasilidad kung saan ako naroon, Hindi talaga mapakali ang aking pakiramdam na parang ang aking puso ay tatalon sa aking dibdib. Alas 10 hanggang alas 11 ng gabi, hinintay ko talaga ang aking anak na makarating sa aking lugar. Sobrang pasasalamat ko talaga sa gobyernong ito dahil sobra talaga ang ginawa nilang tulong sa amin. Habang kami ay nasa pasilidad, libre ang lahat, lahat-lahat. Pagkain at check-up ay libre talagang lahat. Dumating ang anak ko sa pasilidad at inihatid nila sa kwarto, kaya sa buong isang linggong mahigit magkasama kami ng anak ko sa kwarto. At noon unti-unting nag-alisan ang aking mga kasama sa bahay dahil ayaw nilang mahawa sa sakit. At doon din namin napagpasyahan, pagbalik namin mag-ina sa bahay namin, napagpasyahan talaga namin ng asawa ko na lumipat na kami ng ibang bahay. At iyon nga ay kung saan kami nakatira ngayon. Simula nung panahong iyon, paglipat namin, doon, dito na kami nakatira hanggang sa oras na ito. Sobrang hirap ng pakiramdam ko noon dahil ang mga kapatid ko noon ay nasa Pilipinas na. Dalawa na lamang kaming natira dito. At sobrang lungkot talaga ng naranasan ko noon. Lalo nang ako nalungkot nang tumawag sa akin ang tatay ni Kaylan at sinabing infected din daw siya. Pero siya sobrang tindi ng ubo kaya sobrang kaba ko talaga noon. Hindi ko talaga maipaliwanag ang takot na nararamdaman ko talaga. Isipin ninyo, wala akong trabaho, wala akong sahod. Ang dami kong inaasikasong mga kasama sa bahay para lamang masiguradong kakain sila sa oras, para lang masiguradong okay kami sa loob ng bahay. Ang asawa ko at ang panganay kong anak ay hindi nahawa ng sakit na ito. Pero sobra-sobra ang stress sa isip nila at sobra-sobra talaga ang epekto sa kanila ng mga nangyaring yun. Lalong-lalo na ng mga panahong nasa facility kami mag-ina, ang akin namang mag-ama sa bahay ay sobrang pag-aalala at sobrang pag-iisip sa aming dalawa. At pagkatapos nga noon, nakatanggap pa kami galing sa gobyerno ng tulong ng mga pagkain at mga bagay na magagamit namin sa loob ng bahay. 6 na buwan nga ang lumipas bago ako nakahanap ng trabaho at talaga namang hirap na hirap ang pakiramdam namin noon. Yung pakiramdam na hindi ka makapagpadala sa Pinas, wala kang magawa sa buhay mo dahil wala kang pera. Sobra talagang hirap ng pakiramdam noon. Ngayon nga pag naiisip ko yon at naaalala ko kung paano kami nakaraos, minsan naiiyak pa rin talaga ako. At pagkatapos noon may nangyari naman sa asawa ko na hindi inaasahan talaga at talaga namang sobra din ang naging nervyos namin. May nangyari sa kanya na talagang nalagay ang kanyang kalusugan talaga sa napakahirap na sitwasyon. Ikwento natin ito mga kaulam sa susunod nating video. Maraming salamat sa inyong pakikinig sa ating mga kwento. Hanggang sa muli, sana'y kayo'y nabusog din habang kayo'y nanonood. Maraming maraming salamat po.